Defying death.
Nag-pose si Karen Rossi para sa litratong ito kasama ang anak niyang si Madelyn matapos niyang maiwasang maging ika-14 na biktima sa isang snowstorm sa Buffalo, New York na natakpan ng snow na may mahigit 7 talampakan ng lalim. Nagtrabaho ng extra shift sa Mercy Hospital sa Buffalo si Rossi at natapos siya alas 3 ng madaling araw noong Martes. Habang pauwi siya, sakay ang kotse ng kanyang anak ay na-stuck siya sa isang snowbank sa Transit Road at William Street malapit sa isang Rite Aid sa Lancaster. Dumaan pa ang isang snowplow na napatulak ng mas malalim papasok sa snowbank si Rossi at natakpan ng snow ang buong kotse. Pinakinggan niya ang payo ng kanyang anak na tanggalin ang snow sa kanyang tailpipe para hindi siya mamatay sa carbon monoxide. Sa paglipas ng panahon ay namatay ang telepono ni Rossi. Giniginaw at basa sa kahuhukay ng snow ay nagsimula siyang magsulat ng mga goodbye letters para sa kanyang pamilya. Tumayo siya sa window frame ng kotse at kumaway para humingi ng tulong gamit ang isang kulay pula na snowbrush. 13 oras matapos siyang ma-stuck ay nakita ni Dave Edwards ang snowbrush at hinukay niyang palabas ng snow si Rossi. Hinatid ni Edwards si Rossi sa kanyang monster truck at huminto pa siya ng 4 na beses para tulungan ang iba pang taong nangangailangan sa kalsada.